Ngayong araw nga guys ay nag-pick up kami ng bigas na naman. Grabe, nagabundok yung bigas ngayon ng aming supplier. Tingnan nyo naman yan. At dahil magpapasko na nga, kailangan marami kang stock ngayon ng bigas dahil mataas na yung puhunan ngayon ng bigas. Kaya kailangan nating mag-pick up ngayon ng maraming bigas, baka tayo maubusan. Kaya let's go! Good morning, good morning mga kanegosyo. Panibagong araw na naman tayo ngayon. Maaga pa lang ay bumaba na ako para pumunta sa aking kuya dahil magpapatracking na naman ako ngayon. Bale, nagbabayad lang ako sa kanya per sako. At 20 pesos kada 50 kilos yung binabayad ko na sa trucking. Sobrang ganda na naman nga ng panahon ngayon. Tingnan nyo naman yan.
Ano mo?
Nagkukulitan pa nga itong dalawang kalbo na to.
May krudo ulo ba?
Kahit sobrang hirap ng mga gawain araw-araw, dapat huwag niyong kalimutang maging masaya dahil minsan lang tayo mabuhay. Ayun na, paalis na kami. Ayun, may nakakita pa nga akong lasing na sobrahan sa inom. Ayun, nandito na kami sa pipick upan ng bigas sa supplier namin. Dami palang dumating ngayon ng mga bigas. Tingnan nyo naman yan. Ang tip kapag pipili ka ng bigas na kukunin mo, dapat i-check mo muna to. Tulad niyan, i-check ko muna yung bagong dating niya na bigas kung maganda nga ba to. Para ma-presyohan natin ng maganda kapag ibibenta na natin.
45 na.
Bigyan mo ng 1 kilo yan. Ano pa yan? Last na yan, wala nang pang
Ah, ito ano to?
Yan na yan.
Ito na yan.
Dalawa entry sila.
Ano, siyempre.
0.
Eh, teka kuya. Ito yung schedule natin.
Jalan nila team sa misis yan.
Patawagan na kita eh.
Boy! Ah, bakit si Boy daw ang pangalan? <laughs> Dami pala sa stock ngayon eh.
Nag-pick up rin pala yung isa kong kuya ng bigas niya. Bale, 40 sako na 50 kilos ang kinuha niya ngayon. Yan yung truck niya, yung kulay blue. Tapos sa akin naman ang kinuha ko na ganyang bigas ay 30 lang na sako. Dahil kukuha pa ako ng iba pang mga variety ng bigas. Bale, 2 years na pala akong nagbebenta ng bigas. Tapos may mga benta rin ako mga feeds. Sa 2 years ko nga na pagnenegosyo, nakapundar na rin ako kahit papaano. Bale, ang next target ko na lang next year ay bumili ng truck dahil para hindi na ako magbayad ng trucking sa kuya ko. Kumbaga sarili ko na yung service. Noong 2023 kasi yung pangarap ko ay makabili ng motor. Ayun, nabili ko na nga. Kaya ngayon, panibagong pangarap na naman tayo. Huwag lang tayo mawala ng pangarap. Matutupad rin yan kapag sinamahan natin ng sipag. Ayun, at natapos na rin yung pag-pick up namin. Bali, yung capacity pala ng truck namin ay 70 sakos na 50 kilos. Ayun na nga, at pauwi na kami sa pwesto ko. Ayun, at pinababa ko na nga yung mga bigas. Ganitong truck rin nga yung gusto kong bilhin kasi saktuhan lang siya tapos matipid siya sa diesel. Kaya sana next year swertehin tayo sa pagninegosyo. Ito nga pala yung isang tip kapag bumibili ako ng bigas. Yan, tinatry ko munang isaing siya kung maganda nga ba. Ayun, maganda nga yung bagong dating kong bigas. Tingnan nyo naman, sobrang puti. Kung saan nga yung magandang bigas, yun ang dinadamihan ko yung kuha. Yun lang yung technique niyan guys, tingnan nyo naman yan. Ito na yung butil ng bagong saing ko. Yan, tingnan nyo, walang putol yung butil niya. Kumbaga, well-milled rice yung tawag dito. Malalaki yung butil niya. Yan ang sa mga gustong magtayo rin ng sariling negosyo na bigasan. Mag-subscribe sa aking YouTube channel dahil nandito na yung mga basic na mga tips kapag magtatayo ka ng ganitong negosyo. Araw-araw pala akong magpo-post para lang may mapanood yung mga may pangarap na magkaroon rin ng ganitong negosyo. Para magkaroon lang kayo ng idea kung ano nga bang nangyayari kapag ganito na yung negosyo mo na pagbibigasan. Ayun, at binababa pa lang yung bigas, may bumili na agad ng ating bagong bigas. Ito na pala yung sinaing ko na bigas. Yung maganda yung butil niya. Kaya nire-recommend ko agad to sa mga customer ko dahil na-try ko agad siya. Kumbaga hindi ka mapapahiya sa customer kapag sinaing na nila.
Sa likod.
Kasi nakita mo na kung anong result kapag naluto na yung bigas.
Hindi.